Naway ang kapayapaan ng Diyos ay maging yakap mo sa bawat gabi. Ang bawat gabi ay isang regalong mula sa Diyos, isang pagkakataon upang magpahinga sa Kanyang katahimikan, i-renew ang iyong tiwala at ialay sa Kanya ang lahat ng nangyari sa iyong araw. Ang gabi ay perpektong oras upang hanapin ang mukha ng Panginoon, ilagay sa Kanyang mga kamay ang iyong mga pasanin, magpasalamat sa Kanyang pangangalaga at matanggap ang Kanyang aliw. Ayon sa Bibliya, sa Salmos four eight at eight, sinasabi, "Sa kapayapaan ako matutulog at gayon din aking makakatulog sapagkat ikaw lamang, Panginoon, ang nagbibigay sa akin ng katiyakan." Ang talatang ito ay nagpapaalala na kapag natatapos natin ang araw sa panalangin, inilalagay natin si Diyos sa gitna ng ating kaluluwa at binubuksan ang puso upang yakapin ng kanyang presensya. Si Hesus mismo ang nagbigay ng halimbawa ng patuloy na panalangin. Sa Lucas six twelve, nabasa natin, sa mga araw na iyon, umahon si Hesus sa bundok upang manalangin at nagdaan ng buong gabi sa panalangin sa Diyos. Kung ang ating Panginoon ay naghanap ng banal na sandali sa gabi upang makipag-usap sa Ama, gaano pa kailangan natin ng ganitong pakikipag-ugnayan sa pagtatapos ng araw? Ngayon, inaanyayahan kita na magpahinga, iwan ang mga tensyon, huminga ng malalim, at pumasok sa isang sandali ng koneksyon sa Diyos. Magdadasal tayo ng magkasama ng AmaNamin, ang panalangin na itinuro ni Hesus na magpapakalma sa ating kaluluwa at maghahanda ng isang nakapagpapagaling na pahinga. Bago magsimula, isulat sa mga komento ang pariralang kapayapaan kay Kristo. Ang maliit na kilos na ito ay paraan upang kumpirmahin ang iyong pangako sa iyong pananampalataya. Bukod dito, sa pamamagitan ng pag-iwan ng komento at pag-like, matutulungan mong maabot ng mensaheng ito ang mas maraming tao na nangangailangan ng salitang pag-asa. Maging bahagi ng gawa ng Diyos at ibahagi ang kanyang liwanag sa mundo. Pakinggan ng mabuti sapagkat ang ating ituturo ngayon ay maaaring maging susi upang mabuksan ang isang pagpapala sa iyong buhay. Manatili hanggang dulo sapagkat ang aral na ito ay maaaring baguhin magpakailanman ang iyong relasyon sa Diyos. Ngayon, simulan natin ang panalangin AmaNamin upang matapos ang araw kasama ang Diyos. Buksan ang iyong puso sa kanyang inihandang biyaya. AmaNamin, na nasa langit, ipakabanal ang iyong pangalan, dumating ang iyong kaharian, mangyari ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming pang-araw-araw na tinapay. Patawarin mo ang aming mga kasalanan katulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Huwag mo kaming dalhin sa tukso at iligtas mo kami sa masama. Amen. AmaNamin na nasa langit. Ang mga salitang ito ay nagbubukas ng pintong puno ng paggalang at tiwala. Ipinapaalala sa atin na ang Diyos ay hindi lamang manlilikha kundi ating Ama, at ito ang nagbabago ng lahat. Si Hesus, sa pagtuturo sa atin ng panalangin na ito, binasag ang imahe ng isang malayong Diyos. Ipinakita niya ang isang Diyos na malapit, mapagmahal, na nakikinig, nag-aalaga at tumutugon. Kapag sinasabi natin, AmaNamin, ipinapahayag natin na hindi tayo naglalakad ng mag-isa, na bahagi tayo ng isang banal na pamilya at may mas mataas na pag-ibig na nagbabantay sa atin. Ngunit may mas makapangyarihang bagay pa na nasa langit. Hindi ito simpleng detalye kundi isang deklarasyon. Ang Diyos ay nasa itaas ng lahat, lampas sa hangganan ng panahon at anumang kalagayan. Hindi tayo nananalangin sa tao o sa malayong figura, kundi sa kataas-taasang hari na namumuno sa buong sansinukob. Ang kasulatan ay puno ng halimbawa kung paano gumagawa ang Diyos mula sa kanyang trono. Isa na rito ang kwento ni Daniel sa hukay ng mga leon. Itinapon siya roon dahil nanatili siyang tapat, hindi natinag ng takot. Ngunit hindi nagdalawang isip ang kanyang tiwala, sapagkat alam niya kung sino ang kanyang ama. At sinugo ng Diyos ang kanyang anghel upang isara ang bibig ng mga leon. Ang kwentong ito ay hindi lamang nakaraan. Ito ay buhay na pangako. Kapag kinikilala natin si Diyos bilang ating Ama at ang kanyang soberanya sa lahat, nagsisimula ang kanyang kapangyarihan sa ating buhay. Kahit gaano kadilim ang problema o kalaki man ng gabi ngayon, kapag lumapit tayo bilang mga anak at ibinigay ang kanyang lugar bilang hari, siya ay kumikilos para sa atin. Ngayon, sa pagtatapos ng araw na ito, inaanyayahan kita na gawin ang deklarasyong ito sa iyong puso. AmaNamin, na nasa langit, naniniwala ako sa iyo. Alam ko na may kontrol ka at bilang iyong anak, walang mangyayaring kakulangan sa akin. Ipakabanal ang iyong pangalan. Tinuruan tayo ni Hesus na ang unang bagay sa panalangin ay kilalanin ang kabanalan ng Diyos.
Ngunit ano ang tunay na ibig sabihin ng pagkabanal ng kanyang pangalan? Sa Bibliya, ang pangalan ng Diyos ay kumakatawan sa kanyang katangian, kaluwalhatian at presensya. Kapag sinasabi natin ipakabanal ang iyong pangalan, kinikilala natin na ang Diyos ay natatangi, dalisay, perpekto at naglalaan tayo ng karangalan, hindi lamang sa mga labi, kundi sa kaluluwa. Ngunit ang pagkabanal na ito ay hindi nagtatapos sa salita, ito rin ay ipinapakita sa kung paano tayo namumuhay. Kapag sumusunod tayo, kapag nagmamahal, kapag lumalakad ng may katuwiran, hinahangaan natin ang pangalan ng Diyos. Isang malalim na halimbawa ay ang kwento ni Moises sa harap ng nagniningas na palumpong. Sinabi ng Diyos, "Hubarin mo ang iyong panyapak sapagkat ang lugar na iyong tinatapakan ay banal na lupa." Sa Exodo thirteen ang karaniwang lugar ay naging banal dahil sa presensya ng Diyos. Ipinapakita nito na kapag naroroon ang Diyos, lahat ay nagbabago. Ang ating tahanan, ang ating mga gabing puno ng lungkot, kahit ang mga lugar ng sakit ay maaring gawing banal kung siya ang naninirahan roon. Kaya't ang malaking tanong ay, hinahangaan ba natin si Diyos sa ating buhay? Ipinapakita ba ng ating mga gawa ang kabanalan ng kanyang pangalan? Sa gabing ito, sa pagpikit ng mga mata, piliin nating mabuhay nang para maipakita ang kaluwalhatian ng Diyos, na ang bawat salita, bawat desisyon at bawat hakbang ay magpapakita ng kanyang kabanalan. Sabihin natin ng sabay, Panginoon, naway ang aking buhay ay sumasalamin sa iyong kabanalan, na sa bawat sandali ng araw na ito, ang iyong pangalan ay pinapakabanal sa akin. Dumating ang iyong kaharian. Nang turuan tayo ni Hesus ng mga salitang ito, ipinahayag niya ang isang malalim na katotohanan. Ang kaharian ng Diyos ay hindi lamang destinasyon sa walang hanggan, kundi isang katotohanan na maaaring ipakita sa ating buhay, kahit ngayon sa pagtatapos ng araw. Ngunit ano ang tunay na ibig sabihin ng dumating ang iyong kaharian? Ayon sa Bibliya, ang kaharian ng Diyos ay ang kanyang pamahalaan sa mga sumusunod sa Kanya. Ito ay katarungan, kapayapaan at kagalakan sa Espiritu. Sa Roma chapter seventeen. Kapag sinasabi natin, dumating ang iyong kaharian, hindi lamang paulit-ulit na parirala ito.
Hiniling natin sa Diyos na maghari sa ating buhay, na kunin ang kontrol ng ating mga saloobin, desisyon at damdamin. Ipinapasa natin sa Kanya ang trono ng ating puso. Si Hesus mismo ang nagdala ng kahariang ito sa mundo. Sa kanyang pagpapagaling, pagpapalaya at pagpapanumbalik, ipinahayag niya ang kapangyarihan ng langit. Sa Lucas eleven twenty, sinabi niya, "Kung sa pamamagitan ng daliri ng Diyos ay nagpapalabas ako ng mga demonyo, tiyak na dumating na ang kaharian ng Diyos sa inyo." Kung saan may pagpapagaling, pagpapatawad at himala, naroroon ang kaharian ng Diyos. Ngayon, sa pagtatapos ng araw na ito, pag-isipan natin, nagpahintulot ba tayo kay Diyos na pamunuan ang ating loob? Minsan sinasabi natin na nais natin ang kanyang presensya, ngunit nananatili tayong nakahawak sa kontrol dahil sa takot, pagkabalisa o sariling pagnanais. Sa gabing ito, manalangin tayo ng tapat. Panginoon, dumating ang iyong kaharian sa aking buhay, sa aking pahinga, sa aking tahanan at pamilya. Pamunuan mo ang aking mga saloobin, salita at lahat ng ako. Ipahayag ang iyong kaharian sa akin ng may kapangyarihan na ang gabing ito ay maging pagkakataon upang sumuko ng buo sa iyo at bukas makapagninilay ng iyong kaluwalhatian sa lahat ng aking gagawin. Mangyari ang iyong kalooban. Nag-isip ka na ba kung talagang nabubuhay ka ayon sa kalooban ng Diyos? Ito ay tanong na nakakabagabag, ngunit nagigising din sapagkat madalas hindi natin napapansin na ang ating mga hakbang ay hindi tugma sa kanyang banal na layunin. Ang mabuting balita ay kung hihilingin natin ng may katapatan ang kalooban ng Diyos, siya ang magtuturo sa atin paso-paso, walang kalituhan. Sa panalangin ng AmaNamin, itinuro ni Hesus na sabihing, mangyari ang iyong kalooban tulad sa lupa, tulad sa langit. Ipinapakita nito na ang kanyang kalooban ay hindi lamang para sa walang hanggan, kundi para sa ating kasalukuyan sa gabing ito, sa bawat desisyong ating ginagawa. Ang kalooban ng Diyos ay hindi malayo o abstrakto. Ito ay nararanasan, natutukoy at hinahangaan sa ating pang-araw-araw na desisyon. Ngunit paano ito malalaman? Nagsisimula ito sa tapat na disposisyon. Dapat nating matutong pakinggan ang kanyang tinig sa pagbabasa ng kanyang salita, sa mga sandali ng panalangin, sa matalinong payo ng mga kapatid sa pananampalataya, at madalas sa mga pangyayaring humuhubog sa atin, ngunit nagdudulot ng paglago.
Sa Roma two two sinasabi, huwag kayong magpakaunawa sa mundong ito, kundi magbagong loob sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang maipakita ninyo kung ano ang mabuting, kaaya-aya at ganap na kalooban ng Diyos. Nangangahulugan ito ng patuloy na pagbabago, isang panloob na pagbabago na humahantong sa pag-iisip at kilos ayon sa kanyang naisin. Kapag tinanggap natin ang kanyang kalooban, kahit hindi natin ito lubos na nauunawaan, ang ating buhay ay nakakamit ng walang hanggang kahulugan. Humihinto tayo sa paghabol sa sariling plano at nagsisimula tayong mabuhay sa layunin kung saan tayo nilikha. Kung hindi mo pa iniaalay ang iyong mga landas kay Diyos, tanungin mo ang sarili, ano ang pumipigil sa iyo? Sa gabing ito, manalangin tayo ng may pananampalataya. Panginoon, tulungan mo akong mabuhay ng may tunay na pananampalataya, hindi lamang salita, kundi ipakita sa aking mga desisyon. Bigyan mo ako ng lakas ng loob upang maniwala sa iyo sa bawat pangyayari, at naway ang aking buhay ay sumasalamin sa iyong kapangyarihan at katapatan. Bigyan mo kami ngayon ng aming pang-araw-araw na tinapay. Patawarin mo ang aming mga kasalanan katulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Huwag mo kaming dalhin sa tukso at iligtas mo kami sa masama. Ang mga linya na ito ay nagpapakita ng ating pangangailangan araw-araw. Tinapay para sa katawan, kapatawaran para sa kaluluwa, at kaligtasan mula sa tukso. Ngunit ang tinapay ay hindi lamang pagkain. Ito rin ang sustansya ng Diyos, ang kanyang salita, ang kanyang presensya na nagbibigay ng buhay sa ating espiritu. Ang paghingi ng kapatawaran ay isang hakbang ng kababaang loob, isang pagkilala na kailangan natin ng Diyos. At ang pagpapatawad sa iba ay tanda ng ating pag-ibig na sumasalamin kay Kristo. At ang kahilingang iligtas sa tukso ay pagtitiwala sa kanyang proteksyon. Sa gabing ito, hayaang punuin ng Diyos ang iyong puso ng kanyang tinapay ng buhay. Patawarin ang iyong mga pagkakamali at iligtas ka mula sa anumang kadiliman. At ngayon, pag-usapan natin ang kapayapaan ng Diyos, ang katahimikan na hindi maipapaliwanag, ngunit nagbabago ng ating kaluluwa. Sa gitna ng gulo ng kawalan ng katiyakan, ipinapangako ng Diyos ang isang kapayapaan na lampas sa anumang lohikal na pag-iisip ng tao. Naranasan mo na ba ito?
Ang kapayapaan na hindi nakasalalay sa kabutihan ng lahat, kundi sa kaalaman na ang Diyos ay kasama mo, kahit wala ng kontrol ang lahat. Sa Filipos four seven, nabasa natin, at ang kapayapaan ng Diyos na lampas sa anumang pag-unawa ay mag-iingat sa inyong mga puso at isip kay Kristo Hesus. Ang kapayapaan na ito ay hindi mahina o pansamantala. Ito ay isang angkla, isang kanlungan, isang buhay na pangako na iniaalok ng Diyos sa mga nagtitiwala sa Kanya. Sa gabing ito, ang kapayapaan na ito ay magagamit para sa iyo. Kahit anumang iyong kinahaharap, maaari kang pumikit. Alam na ang Panginoon ang may kontrol. Magpahinga ka sa Kanya, bitawan ang iyong mga pasanin at hayaang punuin ng Kanyang kapayapaan ang iyong isip at puso. Manalangin tayo ng may pananampalataya. Panginoon, salamat sa iyong kapayapaan na lampas sa pag-unawa. Sa gitna ng aking mga pakikibaka, tulungan mo akong magpahinga sa iyo. Ingatan mo ang aking puso, ang aking isip kay Kristo Hesus, at naway ang iyong kapayapaan ay maging aking lakas araw-araw. Amen. Pagbati sa iyo sa pagdating hanggang dulo ng aral na ito. Kung narito ka, nangangahulugan ito na binuksan mo ang iyong puso sa salita ng Diyos at hindi ito maliit na bagay. Palatandaan ito na gumagawa na ang Diyos sa iyong buhay kahit hindi mo pa ito lubos na nauunawaan. Ang bawat salita na itinanim ngayon sa iyo ay nagsisimula ng magbunga. Marahil ng tahimik, marahil dahan-dahan, ngunit may ganap na katiyakan mula sa Diyos. Bago matapos, magpahinga ka, pag-isipan, ano ang aral na humipo sa iyong puso sa gabing ito? Anong pagbabago ang maaari mong gawin upang matupad ang kalooban ng Diyos sa bawat sulok ng iyong buhay? Hindi ito tungkol sa pakikinig lamang, kundi sa pagiging ng salita. Ang bawat araw na dumadaan ay bagong pagkakataon upang sumabay sa mga plano ng langit, upang lumakad sa ilalim ng pamahalaan ng Diyos at makapagninilay ng kanyang kaluwalhatian. Inaanyayahan kita na ibahagi ang mensaheng ito sa isang nangangailangan nito, sa isang tao na naghahanap ng kapayapaan, direksyon o aliw, sapagkat sa pagbabahagi, hindi ka lamang nagpapala, kundi inilalaganap ang kaharian ng Diyos sa mas maraming puso. Kung hindi ka pa nakasubscribe, gawin ito ngayon. Hindi ito lamang pagpindot, kundi hakbang ng pananampalataya, isang pagsali sa komunidad na nagnanais lumago, umunlad at mabuhay sa ilalim ng katotohanan ng Diyos.
Ngayon, isulat sa mga komento ang pariralang "May pananampalataya ako sa iyo." Hindi ito lamang magandang parirala, ito ay deklarasyon ng pananampalataya, paraan upang sabihin sa Diyos, nandito ako, nais kong mabuhay ayon sa natutunan ko. Nais ko ring malaman kung paano naapektuhan ng mensaheng ito ang iyong buhay. Ang iyong mga salita ay maaaring maging patotoo para sa iba na nangangailangan din ng pag-asa. Bago ka umalis, manatili ng ilang minuto sa katahimikan, hayaang samahan ka ng musika, isara ang iyong mga mata at magpasalamat kay Diyos sa ginawa niya sa gabing ito. Huwag hayaang agawin ng ingay ang sandaling ito. Gawing pribadong espasyo ang oras na ito kasama niya. At huwag kalimutan, ang bawat video na iyong ibinabahagi, bawat salitang iyong ipinapakalat, nagdudulot ng pagbabago. Huwag kang tumigil, kumilos, ibahagi ang salita, at maging kanal ng pagpapala na hinihintay ng iba. Salamat sa pagiging narito. Nawa'y gabayan ka ng EspirituSanto at palakasin ka sa bawat hakbang. Makikita kita sa susunod na video.